Inyo pong makikita, nasa loob po tayo ngayon ng compound ng paggawaan ng mga droga.
Yan, sige.
At ang kanilang mastermind ay si kailangan po natin hindi pa alam dahil baka mabisto yung ating operation. Well, nandito po yung testigo natin, si Maricel Ricaflanca. At makakapanayam po natin siya ngayon.
<laughs> Ay, hindi ah.
Ito ba si... Anong masasabi mo? Anong masasabi mo?
Wala ako sabi.
Anong masasabi mo?
Wala nga.
Ha? Natakot po siyang umamin dahil baka nabigyan siya ng death threat ng mga leader ng mga <laughs> ito pong leader ng samahan ng mga kalokohan dito sa Pilipinas. At ito po, ayan, makikita na po natin yung pag-surveillance natin. At sandali na lang po ipaparating na tayo. Anong masasabi mo?
Wala.
Turo mo nga, pwede bang ituro sa amin kung nasaan yung lugar na pinagagawaan nun?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam.
Hindi ko alam.
Punta na natin, bilisan mo. Bilisan mo, asan?
Ayun o. Puntahan mo.
Eh, nagagawa ng ulam. Sino me, oh.
Ito po si Joseph.
Lian.
Kain na po, oh.
Si Joseph Leal.
Kain na.
Siya po ang mastermind ng lahat ng mga kalokohan dito sa Sampaloc, Manila. Ano yan? Ano to? Huling-huli sa akto, oh. Ayun. Makikita po nating mabuting nilalagay ng...
Ng arena po.
Ito po, ito po. Ayan na.
Kumain ka po yung chabo, ito. <laughs>
Itong mga drogang ito ay nasabat dito sa Sampaloc, Manila na nagkakahalaga ng mahigit 300 milyon ang halaga.
Yaman na natin, eh.
Ito na po ang pinakamalaking nahuli sa kasaysayan ng Pilipinas dito sa Sampaloc, Manila. Maraming salamat sa iyong
Yeah.
Operasyon.
kooperasyon at sana'y huwag mo ubusin lahat yan.
Kunin ka na
Tapos na po ang aming operation at sana'y inyong natunghayan ang mga pangyayaring ito.
Mike Enriquez para ikaw.
Bang!